Hi, Brilliants! For today's vlog ay makakasama natin ang isa sa mga nagtrending sa TikTok with 7.4 million views. Kung napanood nyo ang kanyang transformation, siguradong mamamangha din kayo. Dahil lang naman yan sa ating Brilliant Rejuve Set na hanggang ngayon trending pa din sa market. Huwag na nating patagalin pa at ating kilalanin at alamin kung paano nga ba na-achieve ni John Leynel ang kanyang glow-up journey. Hi!
Hello po, Miss Glenda.
Para lang sa lahat ng nanonood, ito po ang kanyang before. Ayan. At ang una kong tanong, ano yung nagbigay sa'yo ng lakas ng loob para i-share ang journey mo na to?
Actually, matagal ko na po pinagpaplanuhan since last year pa po, nung sumikat talaga yung Tugtog ng Diyosa. Then, sabi ng mga friends ko na parang ngayon, it's time na po para ilabas, to inspire other people din po. Ganun po.
So ano yung sinasabi ng mga friends mo sa'yo ngayon?
Ayun, sobrang ano, sabi, nagparitoke daw po ako, ganon. Tapos, nagpakayod ng mukha, ganon. Tapos, yun, sabi nila, ano, sobrang laki daw ng ginastos ko sa pagpapakinis po. Which is hindi naman po talaga.
Para lang po sa kaalaman ng lahat, yung kanya pong naranasan ay hyperpigmentation, tama po ba?
Yes.
And extreme yung sa kanya kasi kung makikita nyo dito, as in, parang buong mukha ba or hanggang...
Actually, nag-start po siya dito po. Tapos then, kumalat na lang po siya. Bigla.
Ano yung sa tingin mong cause kung bakit ka nagkaroon?
Sa genes po kasi namin, diabetic po lahat ng, ano tawag dito, ng mga kamag-anak ko po. So, pero nag-check naman po ako ng sugar ko, normal naman po. I don't know, but nagkaroon po ako ng hyperpigmentation.
So ano pong feeling nung eto pa si John?
Ano po, sobrang nakakahiya kasi pumapasok po ako sa, ano po ito eh, nag-start po siya senior high school. So, 6 years po ako nagsasuffer ng ganito po yung mukha ko. So, but even parents ko, nasasabihan, kasi graduating po ako last year. So, nasabihan po ako na, ano, na hindi po ako matatanggap sa trabaho, ganyan, kasi nga po ganito po yung mukha ko. Tapos, pumapasok po ako sa school, kaya hanggang dito po talaga yung mask ko. Simula dito po hanggang dito. As in, sobrang nawawalan ng confidence. So, thankfully po, merong Rejuve, ay nag-take po ko ng risk.
Bakit? Bakit Brilliant Rejuve?
Kasi, actually, marami po akong tinry.
Ang dami kasing Rejuve sa market.
Then, lalo, hindi ko po alam kung lalo po siyang nag-worse eh. Kasi, nagta-try po ako, tapos when, hindi ko po siya tinuloy. Nag-worse po eh. Then, sumikat nga po yung Brilliant. Sabi ko, why not try po?
Yes, FYI lang po sa lahat po ng mga nanonood na ang Brilliant Rejuve Set po ay combination ng cosmetics and drugs. So yung dalawang product po doon, yung ating sunscreen and yung ating Kojic Acid Soap, sila po ay nakakategorize as cosmetics. But the hydroquinone tretinoin, the cream, and the toner, sila pong dalawa ay gamot. Ibig sabihin, pwede po silang gamitin panggamot sa hyperpigmentation, acne, pimple, melasma. And syempre, meron din tayong in-house dermatologist. Hindi ko lang alam kung nakapag-consult ka ba sa kanya.
Ay, hindi po.
So talagang ginamit mo lang siya?
Opo, ginamit ko lang po. Sabi ko, ay, bahala na po. Kasi sobrang ganda ng mga reviews niya. Nung nakita ko po talaga yung nag-viral na video din po. Tapos yun, tinry ko po. Then, bahala.
Gaano katagal?
4 months po.
4 months.
Yes po. Actually, pero yung pagbabalat ko po, like, nung nag-start siya one week, natanggal na po talaga siya. As in, nagbalat po talaga.
One week lang?
Promise po, one week.
One week
Yung picture ko po ngayon, one week, ayun po yung one week na pinicture ko.
Kasi sa totoo lang, sa comment section, ang usual mo talagang mababasa, number one, nagparetoke siya.
Opo, yes.
Number two, hindi ako naniniwalang one week yan. Yun po yung sinasabi sa comment section. Pero andito po siya nagpapatunay na talagang totoo yung transformation.
Yes po.
And bukod doon, syempre kasama dyan yung tamang diet, tama?
Yes po. Yes po. Kasi since nung nakikita ko na siya one week pa lang po, nakikita ko na po talaga na natatanggal po siya, parang nagbabalat kayo po talaga. Then, sabi ko, why not try ko na rin po magpapayat. Tapos yun, sobrang ganda ng combination sa pag-glow up.
So last year lang to, di ba?
Opo.
Last year or this year?
Last year po.
Last year, tapos this year, talagang glow up ka na.
Opo. Kaya sayang nga po yung project.
Ang galing!
<laughs>
Oo nga, sabi niya sayang daw yung Project Kinis. Kasi kung sumali ka sa Project Kinis, ang Project Kinis namin, ilang taon na din po siyang nagra-run.
Yes po.
Sayang kasi kung sumali ka for sure, ang daming mamamangha.
Mm-mm. Opo.
Imagine 7.4 million views. And isa ako sa I mean, nakatch talaga yung attention ko. May nag-send sa akin. Sabi ko, totoo ba to? Kasi parang hindi ka talaga maniniwala. And then, nakita ko, nag-message ka sa akin sa TikTok ba or Instagram?
Opo. Sa Instagram po.
Sa Instagram, tsaka ko siya napansin. And then, sinend ko sa team. Sabi ko, kailangan ma-interview ko yan at kailangan mapabillboard natin siya. Kasi sabi ko, grabe talaga yung glow up niya. As in, hindi ako makapaniwala.
Thank you din po sa product niyo po. Grabe, sobrang salamat.
Siyempre, di ba sabi mo nung una nag-alangan ka, pero ano yung nagustuhan mo sa Brilliant Rejuve Set?
Kala ko, actually, nag-doubt pa ako na hindi siya mag-work sa akin. Pero sobrang gulat ko talaga, sobrang, sobrang, ay, di ko ma-explain eh, actually, kung paano ko sasabihin na yung sobrang ganda ng produkto niyo po talaga. Actually, sobra po talaga.
Oh, salamat. Thank you.
Sobrang, I don't know kung paano kayo papasalamatan, ganun. Kasi sobrang, kung wala po talaga yung produkto. Ala, naiyak ako.
Ay, alam mo ba, ako ang dapat mag-thank you sa'yo kasi grabe, as in, simula nung pinakita mo yung journey mo, ang dami din na nakisabay na i-share yung journey nila. And minsan, sa sobrang, meron kasing times na talagang grabe yung deliveries namin. Yung as in, pagod na pagod yung mga production namin. Minsan, yung overtime, ganyan. And minsan nagtataka ko saan ba nila dinadala yung Rejuve Set? Bakit sobrang benta nila? And isa ka doon sa mga taong nung una nag-doubt, pero nung gumamit, nakita din talaga nila yung epekto. And ano naman yung naging reaction mo nung nag-trending ka na?
Ano po, parang lumulutang. Kasi, ano, hindi ko alam, ay sasabihin ng, ano, hindi ko alam yung, ano, sasabihin ng tao. Hindi ko expect.
Kasi grabe yung attention na nakukuha mo, di ba?
Kasi, opo, parang, hindi ko alam kung marami bang mababash or like, syempre, ang main purpose ko lang po is to inspire din po. Kasi meron din po akong mga family friend na same ng situation po sa akin. So, ayun, halos lahat po kami sa pamilya, gumagamit po talaga.
Oh, nakakatuwa naman. Talagang family niya user ng Brilliant.
Yes po.
Alam mo ba na shinare ko din sa Facebook ko and nagulat ako. As in, kinabukasan parang 2 million views agad. Parang ngayon, mas madami na.
Last check ko po, ano, 6 million po yung sa inyo po.
6 million sa Facebook ko?
Opo, tas yung sa dalawa po yun eh.
Grabe!
Like, 6 million yung isa, yung isa po 5 million.
Oh my gosh! As in, sa page ko, tapos sa personal account ko, 5 million and 6 million views. Tapos yung sa'yo ngayon, 7.4.
7.4.
Imagine. Grabe, kung sumali talaga to sa Project Kinis, talagang mukhang ikaw siguro ang mag-uuwi ng 1 milyon. Pero alam mo, ang importante naman dyan is, alam mo yun, gumanda, tama ka dyan.
Gumanda po. <laughs>
And syempre, yung confidence, alam ko yung hirap na kapag nahihiya ka, and at the same time, yung, alam mo yun, may mga tao talagang hindi natin maiwasan na tumitingin sila sa looks or marami akong kilala na nabubuli, ayan, dahil lang sa looks nila.
Yes po.
Actually, isa ako.
Dati ang dami ko din pimples. Tapos, una kong ginawa is, nagpakinis talaga muna ako. And then, hindi ko naman tinatago sa iba yung transformation ko. Nung kuminis ako, na-inspire din ako. Doon ako nag-start magpapayat. Alam mo ba dati na yung first concert ng Brilliant, tinatawag nila ako na ano, Jollibee daw ako, na sumasayaw.
Grabe.
Kasi sobrang taba ko dati, like 90 kilos. Tapos binubuli ako ng ibang tao na ang lakas daw ng loob ko, ang lakas daw ng confidence ko. So nung kuminis na ako, nag-start na din talaga akong magpapayat. And totoo naman yun, kapag nanonotice na ng ibang tao yung parang may nagbabago sa'yo, parang mas na-inspire ka pa to do more, di ba?
Yes po. Yes po.
Tama. So ano yung message mo para sa mga nakakaranas din ng mga hyperpigmentation or mga breakout, pimples, or any skin problems?
Huwag na po kayong mag-atubili, ay, huwag na kayo mag-isip-isip. Bumili na po kayo. Gaganda at gaganda po talaga kayo.
Bumili na sa'yo. Kasi ngayon, affiliate na siya.
Yes, bumili na kayo sa akin. Yes po. Opo.
Yes, ang kagandahan doon, sinishare mo yung journey mo, affiliate ka, tapos kumikita ka at the same time, di ba?
Yes po.
Uy, palakpakan naman natin, naging negosyante.
Thank you po. Thank you so much po sa Brilliant Skin Essential po. Kung wala po kayo, kung hindi po kayo gumawa ng Rejuve na yan, wala rin po ako dito ngayon. Hindi rin, siguro nasa bahay lang po ako ngayon ko, na nagtatago, ganun, nakamas pa rin ang buong mukha yun.
Ngayon, TikTok-TikTok ka na siguro.
Yes. <laughs>
Ay, palakpakan natin. Grabe yung story niya at sobrang inspiring sa lahat ng mga nanonood. Nang dahil sa product ni Brilliant na Rejuve, ang laki ng pagbabago sa kanyang buhay. Sabi nga nila, trust the process, walang instant, lahat pinaghihirapan. Kaya sa mga nanonood ngayon, kita nyo naman kung gaano kaganda at ka-quality ang Brilliant Rejuve Set, hindi lang sa skin ang mababago, kundi pati ang confidence. I'm Miss Glenda.
I'm John Leynel, proud alagang Brilliant. Thank you po.
Thank you.
Thank you po.
Congratulations.
<laughs> May
Picture kami.